Wow!
어디 갔노, 어디 갔노?
Ang dami! Sana yun? Oh. Ah, ang daming dolphin po mga divers, no? Yan, nawala. Saan ba yun pupunta? <laughs> Hindi nagpakita. Hoy! <laughs> Wala!
Wala ya.
Ay, nasaan na sila?
Ay, nako.
Natatakot. <laughs>
Ay, nako.
Sayang.
Wala ya.
<laughs> Sayang. Yan. Ang daming dolphin po napakita po kanina mga divers na yan. Kaya yung guest namin parang naano po sila. Parang na-ignorante sa dolphin yan. Kaya paglapit namin, hindi na po sila napakita. Sumisid po sila sa ilalim, no? Sayang. <laughs> Yan. Yan. Nawala pa. Kaya kanina po mga divers, no, doon po kami sa floating restaurant. Doon na po sila mag third dive sa Boyong mga divers kasi gusto po nilang tumingin ng sardinas, no? Kasi ang daming sardines doon. Gusto lang tumingin sa sardines. Kaya pumunta kami doon. Yun po ang tatlo. Tapos yung isa po, guide. Yan, nakahiga. Yan, nawala pa. Hindi po siya nagpakita dito sa malapitan mga divers. Sayang. Ang dami pa naman ng dolphin. Yan, bangka na Larigla po yan. <laughs> Yan. Kumakaway pa yung kapitan mga divers kasi kapitbahay ng mga kapten yan.
Sayang, hindi po nakita namin ang malapitan. Yan. Dami sana. Yan, punta naman kami sa Boyong Point, mga divers, kasi ang daming sardinas doon. Sana po, mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga divers, Eugene Divers Vlog po. Then sa YouTube, sa Facebook ko naman, mga divers, no, Eugene Vlog. Paki-follow lang po, mga divers, at paki-share na lang po sa mga vlog ko po, mga divers. Kung gusto niyo magpa-shoutout, no, paki-comment at below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Ayan. Yan, balik muna tayo mag-chart. Yan, nandito na po kami sa Maribago. Yan. Dito nila tatalon kasi ang sabi po nila, marami raw makikita itong isda, mga sardines. Kaya gusto lang tumingin dito ng mga sardinas. Yan, tutulungan muna namin sila.
Ako man ang ilabay gapon.
Ha?
Ang ilabay gapon.
Wow. Oo. Tamad manuon ko na pagkapihan nimo. Uy.
Dili na pwede, day.
Ano man?
Ato ta guro ka.
Dili naman pwede naman eh.
Sa
Ay, no.
Tabang ba? Wow! Wow! Nalagi. Wasi una ka, oy.
So, lagi din na, pwede lagi din. Day, si Butoy day, Duli day, nadakpan diri day.
Ano man nadakpan?
Gas na munisipyo day.
Ano man?
Gidakop ka niya, gidakop nimo. Tabangan mo, tabangan ka, tabangan ka, tabangan ka. Tabang pag dito, tuo pa ko. Uy, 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 na. Sabay-sabay natin isisigaw. Imong kamot, imong kamot, pitit kamot.
Go.
30.
30. 30 gyapon, Kap. Ang dami, marami bang sardinas dito?
Oo, marami.
Yan.
Oh, meron ka na.
Sir, mini sardine, sir, mini sardine here.
Ha?
Chiti. Say kuan ay, Korean ay. Mini sardine.
Sarap check na.
Yan. Okay. Tingnan nyo. Nakalimutan pa na.
Sabi po nila mga divers, no, marami raw sardinas dito. Kaya yan po ang kanilang tingnan ngayon sa ilalim. Yan. Yan po ang kanilang tingnan po kasi marami raw dito. Okay. Sit hamyon. Hala, dul, set. Yan. Dara dire. Luyo.
Okay, down, down.
Yan. Nakasisib na po sila. Andito pala kami ngayon sa Boyong Point mga ka-divers, no. Yan. Ang dami pong paji dito, yan. Paji po yan mga divers, no. Yan. Kasi yan po ang tiningnan nila dito. Ayan, pati yung big boss na bangka mga divers, dito din sila mag tree dive kasi gusto lang tumingin ng mga sardines. Ayan. Thank you for watching mga divers.